Lahat ng Z one kakarerahin ko. Oh, subscribe ah! LodiViray.
Pa-shoutout, Big Bong! Motorkada here. So,
Walang sumisigaw! Mahuhuli tayo!
Alright! Big Bong, shoutout sa'yo, tol. Ingat ka palagi. Peace, peace.
Salamat ha. Salamat. Maraming salamat, Norris. Sandali, sandali. Yan, ano masasabi mo kay Lodi?
Eh, ibang ano yan, talagang ano yan. <laughs> Tignan mo, oh, t-shirt, ano, jersey.
Ayan.
Oh, LodiViray.
O, so, sabihin mo, subscribe.
Oh, subscribe ah, LodiViray.
Ayan. <laughs> Oo.
Hmm. Hmm.
Ayan. So guys, ayan, uh, pinuntahan ako dalawang kasama ko dito. Punta na kami ng ano, Meycauayan. Punta kami kay Brogang. So guys, alis na kami. Punta na kami kay... Punta muna kami Meycauayan guys. Uh, susunduin namin yung ibang kasama namin doon. So, tsaka didiretso kami kay Brogang Shop. Opening ng opening, ah, opening ng shop niya ngayon. So guys, update mamaya. Yun, so what's up guys? Ah, on the way na kami doon sa Meycauayan. Dadaanan namin sila uh, Sir R B uh, ng uh, Team North Ninja. Uh, isasabay natin patungo kay Brogang. Medyo na late yung dalawa kong uh, kasama gawa ng uh, kahapon eh, may biyahe nga kami. Medyo napagod. At hindi lang yun, ah, <laughs> naligaw pa dahil pumunta muna sila sa bahay. So update tayo, uh, nandito na tayo sa may Malhacan. Malapit na tayo kila Boss R B.
Ha? Pwede. Ay, si, si Lodi. Paalala ko sa'yo, si LodiViray Motovlog.
Ay!
Si Bangos, BangusOnRides. Tapos si Salvaje. Yan.
Ano?
Kamusta? Oo.
Mayan konti.
Yosi muna raw siya. Okay.
Tubig! Soft drinks! So,
So guys, yan si si Boss R B, yung may-ari ng uh, Ilalim Media. Yan.
Shout out sir, Bangus on Bikes.
Ayan, Bangus on Bikes, uh, subscribe.
Kailangan malakas.
So, sa mga nagpapagawa ng mga gusto ng sticker, uh, nandiyan naman si Bangus on Rides, pwede natin kontakin yan. Lagi natin kasama sa grupo yan. Ayan. John Norris, dito rin pala nagpagawa. Ayun. So, yun.
Hindi na tayo magtotal gate dyan? Hindi na?
Ano ka, no?
Hindi na tayo magtotal gate dyan?
Hindi na, exit na tayo dyan eh.
May seven na lang naman pala eh.
Ha?
seven na lang natira.
Nagbayad ka?
<laughs> Ha?
Nagbayad ka?
Hindi, pag-entrance ko doon, seven na lang yung balance eh.
So, ayan guys. Ah, mukhang nagkakaproblema nga sa shop ni Brogang. Yun ang balita sa amin. Dahil nga sa siguradong maraming tao eh. Ah, ang iniiwasan dyan yung uh, social distancing. Kaya medyo may kahigpitan si Mayor Gatchalian. Yun lang ang uh, magiging problema ni John Norris talaga. Sa dami kasi na nagmumotor, hindi na talaga maiiwasan yan. Ang daming uh, ang daming nakakaalam kasi at ang daming na-invite ni Sir Brogang sa opening ng kanyang shop.
So guys, dito kami dadaan sa Malinta exit, sa may Malinta toll gate.
Okay, again, sa mga nagtitake ng pictures, please, social distancing, paalala ho namin. Kanina pa ho kami nagpapaalala. Okay, mamaya ho, mabibigyan ko kayo ng chance para makapagpa-picture ho kung sino man ho yung idols nyo. Hindi pa po tayo magsisimula hanggat hindi ho tayo sumusunod sa social distancing, please. Those who are taking photos, pictures, and videos, please, please.
So ayan guys, nasa loob. Tara.
Pasok na po kayo agad doon.
Sige. Ay, hintayin mo ako dyan ha. Teka, teka. Ha? Ah, mamaya na. Sige, mamaya magkagulo. Mamaya na ha. Mamaya na.
Tanggalin lahat sila.
Saan ka napunta? <laughs> Saan ka napunta? Saan ka napunta kahapon?
Hindi tayo nagkitaan eh, kasi may truck eh.
Ha? Ganun ba?
Sige, mamakbakbak na lang ako.
Pasensya ka na ha. Hi!
Hi bro.
Si G N K. Ah. Subscribe kayo, G N K. <laughs> Woo.
Pare, paalala ko si Lodi Biray.
G K.
G, G N K.
G K.
G. Ah, ayan.
Lodi Biray.
Ayan.
At syempre, supportahan natin siyempre ay tayo ng community, di ba? Supportahan ng mga local motorbike.
Oh. Si John. Ah, John Norris. Nakabukas ba? May ilaw? May ilaw. Okay.
Ah, di ba nakita?
So ayan guys, uh, nandito lang kami sa area, sa location ni John Norris. So ayan, naka-cater siya ngayon. So sobrang daming tao sa labas. Oh, shoutout naman, pa-shoutout naman yung Yun.
Shout kay Big Bong.
Thank you, Breezy.
Ano motor mo, boss?
Z one. Z one.
Lahat ng mga naka Z one dyan, oh. Lahat ng Z one kakarerahin ko.
Soon, soon, sir. Shoutout naman.
Alright, Big Bong, shoutout sa iyo, tol. Ingat ka palagi. Peace, peace.
Thank you.
Namin wala tayong social distancing.
Shoutout kay Big Bong Motovlog.
Hinihintay lumabas yung hotel.
Salamat sa sticker at wala kasi ang papapintura ng gate. Kaya kayo nang bahala.
Minsan punta ako sa shop niyo, minsan punta ako sa shop mo ha. Ako yung taga Valenzuela na nagte-text sa'yo.
Mm. Punta ka lang doon, basta sabihan mo ako.
Ah, sige. Okay.
Kung mo ako surprise, baka ikaw ma-surprise.
<laughs> Okay.
Wala ako.
Thank you, Sir Raj. Thank you.
Shoutout guys, kasama natin si Boss Arch.
So ayan guys, uh, unti-unti na nagdadatingan ng mga big time na vlogger. Ayan sila Boss Vic, sila Paolo Busa.
Sticker! Sticker!
Sticker na lang isang daan.
Tandaan!
Tatrenta na lang ngayon.
Hello, hello, hello! Sa vlog mo! Hello, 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 hello! Hello bro, hello, hello, hello! Ikaw na naman! So ayan guys, si Breezy, si Bye, si Naj, si Paolo Bosa kanina, ngayon si Motokada. Ay, mistahan ba? Shoutout naman, Big Bong.
Pa-shoutout, Big Bong!
Ayun.
Motorkada here. So lahat ng lahat ng motorkada dyan, support local motovlogger.
Okay, thank you. Alright.
Shoutout mo muna kami.
Salamat ha, salamat, maraming salamat Norris. Ah. Makalabas kaya kami. So guys,
Walang sumisigaw! Mahuhuli tayo!
teka, unong konti, mahuhuli.
Ate, nag-lock eh. Ano muna ulit? Diyan ka na lang sa labas.
Diretso. Bigyan. Sandali. Sandali, sandali. Sandali, sandali. Masisira, masisira. Oh. Masisira.
Oh, padaanan.
Okay. Thank you, thank you. Thank you.
Lalabas yan.
<laughs> Dinakma yung sticker ko. <laughs>
Na-video mo.
Ah. So guys, daming tao. Excuse me, thank you. So guys, ang daming tao. So ayan guys, uh, yung suporta ng tao kay Brogang. So ayan, nakapakarami, nakikita nyo. Uh, hindi na naiwasan yung social distancing, kaya maraming mga kapulisan dito sa barangay ng uh, Ugong. So medyo nag nag-uuwi na kami gawa nga ng uh, uh, napakahigpit ng uh, seguridad dito dahil uh, mini-maintain yung social distancing. So hindi na ano, hindi na maka hindi na na natupad dahil sa dami ng tao.
Okay, thank you.
Big Bong ah.
Okay.
Inagawa.
Thank you po.
Okay, Big Bong ah, Big Bong, naubos yung sticker ko eh. Okay.
Ano yan, Big Bong po?
Big Bong ah. Big Bong ah. Naubos yung sticker. Naubos sticker ko.
Okay, thank you, thank you.
Ah.
Picture na kayo doon.
Okay. Okay. Thank you ah. Sige, sige. Okay. Ikaw.
Kuya, ma- mahaba na po yung traffic.
Ah.
Thank you po, kuya. Thank you, sir. Thank you.
Okay. Ah. So ayun guys, ah isang matagumpay na naman na pagbubukas ng ating kasamang si Brogang ng kanyang shop. Kaya lang talagang meron lang ah, konting problema dahil niya sa uh, pinaiiral ng ah, lungsod ng Valenzuela yung ah, social distancing, kaya hindi masyadong ah, makaano mga tao at hindi rin kami masyadong makapagbigay ng ah, ano sa mga subscriber natin. Kaya yung ibang sticker pinamigay na lang doon sa isang ah, staff nila Brogang, na yun na lang ang nagbigay. So kitang kita niyo naman na nagkagulo. Ah, ang mga kapulisan ng Valenzuela ay medyo nahirapan doon sa pinaiiral nila na social distancing. So ganun pa man, eh isang ah, matagumpay na pagbubukas, uh, pag-o-off ah, ng pagbubukas ng isang ah, shop ni Brogang, ating kasamahan sa ah, pagmumotor. Ah, congrats uh, John Norris sa matagumpay mong ah, itinayong ah, negosyo. Sana magtuloy-tuloy. So guys, doon sa mga subscriber at hindi pa nagsasubscribe, uh, please don't forget to like, share, and subscribe BigBong Motovlog. Thank you and God bless.